Samantala, panghaharang ng Guimba Palay Traders Association o GPTA sa mga dayong namimili ng palay, idinulog sa Sangguniang Bayan dahil may mga magsasakang umaangal. Tinalakay sa regular session ng Sangguniang Bayan ng Guimba nitong Martes ng hapon, Abril 2, ang panghaharang ng Guimba Palay Traders Association o GPTA sa mga dumadayong namimili ng palay sa bayan ng Guimba. Ito'y matapos idulog ng ilang magsasaka kay Sangguniang Bayan Member Johnny Estabillo, ang chairman ng Komite ng Agrikultura ng Konseho, ang hinaing ng mga ito na pagpigil ng asosasyon sa mga traders galing sa ibang bayan na bilhin ang kanilang palay, dahilan upang makontrol umano ang presyong umiiral sa loob ng munisipalidad.
Sa pamamagitan ni Konsehal Pedro M. Estabillo, tagapangulo ng Komite ng Agrikultura, kay Punong Barangay Richard Soliman, ang Pangulo ng Guimba Palay Traders Association at mga Pangulo ng Guimba Palay Traders o Agent sa bayan ng Guimba, sanhi ng napipigilang pamimili ng dayuhan sa pamimili ng palay kung kaya't nakukontrol at bumababa ang presyo ng palay sa ating bayan. Nagpaunlak po sa ating paanyaya si Kapitan Richard Soliman na kasalukuyang Pangulo ng Guimba Palay Traders Association.
Pinatawag po natin ang Pangulo ng Palay Traders Association dito po sa bayan ng Guimba. May mga dumating po sa aking mga reklamo. Ang nakarating sa akin, pinipigilan daw po ng Palay Traders yung mga namimiling dayo. Ang balita pa, ay, ewan ko kung totoo, pero ang sinasabi nga, yung mga dayo, doon daw bibili sa palay traders natin. Hindi na doon sa mga rekta, doon sa mga palay, sa mga magsasaka, sa magsasaka.
Sa mga magsasaka talaga.
Eh, yung ang sabi mo, Konsehal Tunying, na paano natin matutulungan yung mga kababayan natin na magsasaka kung gano'n ang mangyayari. Kasi sila yung nagpapataas ng presyo eh. Kaya pati yung mga agent, Madam Chair, na pinatawag ko, kasi sila rin yung isang mga katulong dito. Halimbawa, ahente, may buyer siya na dayo. Eh, bago sila mamili, bago niya dalhin yung ahente, ay, bago dalhin yung buyer ng ahente, kailangan sabihan niya na magbayad muna dito sa ating munisipyo. Kaya nga pinatawag ko para maliwanagan sana. Kasi nagkakagulo rin daw sila, Pangulo, sa agent.
Yun nga po, ang problema pa nga po kasi, yung mga ibang dayo nga po, may ahente, yung mga buyer na po nila na dating mga dayo, meron din pong ahente yan.
Sa pagkakaalala ko po kasi, Kap, tama po kayo na kailangan kumuha ng isang permit ng isang dayo, pero nakakalungkot man sabihin, pero hindi rin natin pwedeng pigilin na kung yung presyo nga ng palay, kasi tinitignan ko ang nagiging complaint dito, parang mas mura kayong bumili compare doon sa dayo. Di po ba? Medyo unfair naman po sa magsasaka kung halimbawa mangyari ganun na binibenta ko palay ko, kinukuha ito ng 26, kukunin mo lang ng 23.
Hindi po.
Tapos gagamitin mo lang yung ordinansa para wag lang ako mabilan. Parang masakit po doon sa may-ari ng palay na hindi mabili ng malaki.
Ayon sa konsehal, namamanipula umano ang presyo dahil mas mataas ang bili ng dayo kaysa sa mga lokal na palay buying stations sa mga magsasaka sa bayan ng Guimba. Dagdag pa nito, sa palay traders na umano binibili ng mga dayo ang aning palay ng mga magsasaka, kung kaya hindi ang mga magsasaka ang nakikinabang sa mataas na presyo. Inimbitahan sa Sangguniang Bayan ng Pangulo ng Asosasyon na si Ayos Lomboy Barangay Captain Richard Soliman upang mabigyan ng linaw ang naturang paghaharang. Ayon dito, sinusunod lamang nila ang ordinansa na nagbabawal sa mga dayong traders na mamili kung walang permit mula sa munisipyo. Ayon pa sa Pangulo, ang habol nila ay proteksyon sa kanilang mga lokal na palay traders. Malaya na raw mamili ang mga ito kahit mas mataas pa ang presyo basta't nagbabayad daw ng permit.
Bali po, meron po kasi tayong batas na ginawa po noon ng Sangguniang Bayan. Baka meron din po kayong kopya dyan na ginawa po namin. Diyan po, pakibasa po nung ginawa po namin nila Sangguniang Bayan Eric Macho at ng mga Sangguniang Bayan po noon. Yan lang po yung sinusunod namin. Dapat po mag-registered muna po sila o mag-permit muna po sila sa bayan ng Guimba para po bago po sila mamili. Paano po ba ang proteksyon ng mga palay traders dito po sa bayan ng Guimba kung papahintulutan po natin sila na hindi man lang magbayad ng buwis, samantalang kami po ng mga palay traders dito sa bayan ng Guimba, napakahirap kumuha ng permit, kailangan pa po ng mga zoning, kailangan pa po ng mga bilaran bago magkaroon ng permit dito sa bayan ng Guimba. Eh samantalang sila mamimili na lang dito sa bayan ng Guimba ng ganun-ganun na lang, na hindi man lang po magbayad ng permit dito sa munisipyo. Wala namang problema sa taas ng presyo eh. Ang point ko lang naman kasi namin mga palay traders, Bigyan sila ng permit, malaya na sila mamili. Yun lang.
Oo. Yun nga po.
Eh, yun naman ang nakasaad dito sa batas eh. Ang pinopoint lang naman namin dito, mabigyan lang naman po kami ng ang protection lang na hinihingi namin. Pag-permit sila, tapos. Wala naman problema eh. Dahil hindi naman din namin kaya bilhin ng lahat ng palay dito sa bayan ng Guimba.
Madam Chair.
Ang inihiling lang po namin, kaya humihingi kami ng tulong kay Mayor, mag-permit sila, tapos. Wala tayong pag-uusapan. Sa presyo, kahit magkano yung presyo nila, kahit nabilin pa nila na mas mataas sa presyo yan, magpakalugi sila, ano kami pakialam eh.
Madam Chair.
Ang importante lang po, inihiling nga po namin, pag-permit sila, tapos.
Kinestyon sa sesyon kung bakit mababa ang presyo ng palay sa bayan ng Guimba kumpara sa ibang bayan. Sagot naman ng Pangulo, ang presyo ay depende sa MC o sa panahon ng anihan at availability ng palay sa ibang lugar habang wala pang umaani dito sa Guimba.
Sa tingin niyo po, ano bang kadahilanan? Bakit ang presyo ng palay sa Guimba, kung tutuusin, napakababa konforme sa ibang bayan?
Papaliwanag ko na po yan. Ganito po kasi yan. Kapag kami naman po dumadayo sa San Antonio, Cuyapo, Nampicuan, kung saan-saan, mas mataas naman kami.
Opo, ayun nga po.
Kasi,
Saglit lang po ha. Balik po tayo sa Guimba. Ang pinag-uusapan po natin yung Guimba eh.
ayan.
Eh bakit po nakakadayo pala kayo ng ibang lugar, binibili nyo pa sa mamahal na presyo? Samantalang nandito na kayo sa Guimba, kuha ninyo na lang yung palay dyan, kukunin nyo na lang sa mga magsasaka natin, ang baba pa ng presyo.
Ganito yan. Paliwanag ko po para magkaintindihan po tayo mabuti. Unang-una, ang unang umaani, San Antonio, Zaragoza, Aliaga. Wala pong palay dito sa Guimba eh. Eh di kailangan tumataas ka ng 20 cents to 30 cents para meron kang mahakot. Ganun po yan.
Ah, nandun na ho yun, tama kayo.
Ganun po yan. Ganun din po sila ngayon.
Opo. Ayun nga po, magtatanong ako sa mga palay traders dito sa bayan ng Guimba. Ang baba ng presyo. Eh siyempre, bilang isang magsasaka, alam niyo naman ho kung ano ang gastos sa pagtatanim. Ikaw ba papayag kang bibili yun sa 23, samantalang yung dayo bibili ng 24?
Ang presyo po kasi ng palay, halos kung tutusin po, iisa din po lahat yan eh. Conforme po yan sa MC at saka yung variety. Kasi nga po, sa totoo lang po talaga, iisa lang din po yan eh. Kasi iisa lang din po yung dalahan. Mga rice mill din po.
MC ay moisture content. Humarap din sa konseho ang Pangulo ng Asosasyon ng mga Ahente na si Ginoong Noel Sabacan. Ayon dito, tinatanong at sinasabihan din nila ang mga dayo kaugnay ng pagkuha ng permit bago mamili ng palay sa bayan ng Guimba. Nasa 90 lamang ang lehitimong miyembro ng naturang asosasyon at aniya, marami ang mga nakikisali sa kanilang grupo na ID lamang ang habol, ngunit hindi kumpleto ang isinumiteng dokumento para sa membership. Kaya may mga nakakalusot na nakakapanamantala sa presyo at kadalasan ay nagiging sanhi ng pagkakagulo ng pamimili ng palay sa mga barangay.
Ako po si Noel Sabacan, Pangulo ng Ahente ng Guimba.
Ilan yung kwan nyo, yung miyembro nyo sa agent?
Sa ngayon po, nasa 90 na po, marami pang umahabol at hindi po sila nakapag-submit ng kanila ng requirement.
Kailangan namin yung tulong ng ahente. Kasi bago nila dalhin sa magsasaka, kailangan bumili muna sila at kumuha muna sila ng permit dito sa ating munisipyo.
Ganun nga po yung ginagawa ko, kaya lang mag-isa lang naman po ako umiikot, hindi ko marondahan lahat.
Eh, kailangan po kasi para wala po tayong maging problema. Kasi meron pang nakarating sa akin, doon sa bypass, hinaharang daw yung mga nagbibilad siguro doon o namimili na pinagbabayad din ninyo. Totoo po ba yan?
Yung pong mga walang permit, tinatanong naman po muna sila bago hindi po hinaharang. Tinatanong muna sila kung nakakuha na sila ng permit sa munisipyo.
Sino po nagtatanong?
Pagka
Yung tiga-munisipyo o kayo na ahente?
ala pa naman po nung taga-munisipyo, ako pa lang po ang umiikot nun.
Ah, kayo yung nagtatanong doon sa kwan.
Opo, pagka po wala silang permit, sabi ko, pumunta kayo ng munisipyo at kumuha kayo ng...
May nais lang po akong maliwanagan. Sabi niyo po kanina may 90 members na po kayo na ahente.
Opo.
Ngayon, yung po bang 90 na yon, nagmi-meeting po ba kayo?
Ay, nakadalawang meeting naman po.
Ngayon pong bilihan na po ng i-divide natin sa 64 barangays, yung 90, more than one lang. Pero sa isang barangay, umaabot po sila ng 10 na ahente. Kaya nga po, kami po ay ko-confuse sa mga barangay, bakit ang dami nilang lumalapit sa mga magsasaka, kinakausap nila na ganito, ahente daw sila. So, ang nangyayari po, nagpapataasan sila. Ang hangad ho namin mga magsasaka ay maibenta ang aming palay sa mataas na presyo. Sa kadahilanan nga po, nung una talaga, napakataas ang presyo. Noong nabalitaan namin na hinaharang na nga daw, kaya biglang bagsak ang presyo ng palay natin. Naging 23.50 na lang. Samantalang noong nakaraang linggo, umabot po siya ng 25, 26. Yun po ang isang problema ng mga magsasaka. Yun lang po.
Yun po yung mga ahenteng hindi nakikiisa sa asosasyon. Hindi po sila nagpupunta pag may patawag na meeting.
Ang hangad lang po nila magka-ID. Nag-submit sila ng requirement, kulang. Walang pirma, walang picture. Tsaka hindi po nagbayad.
Napag-alaman naman na wala ng dayuhang pumapasok sa bayan ng Guimba na hindi kumukuha ng permit bago mamili dito. Iyan ay matapos maghigpit ang tanggapan ng Municipal Planning and Development Council o MPDC kasama ang kapulisan sa pagkuha ng naturang permit.
Lahat ng pumapasok dito, tinatanong nyo kung meron ba silang permite na galing sa LGU, kung nagbabayad ba sila. Pagka hindi po, kung sabihin na hindi, paano ho ang nagiging...
Bahala na po yung MPDC sa kapulisan natin.
Ibig sabihin no, inaharang nyo isang truck na may kasama kayong MPDC at saka pulis.
Meron po. Nagpaalam po kami kay Mayor para naman po maayos. Kasi kung hindi naman po natin, hindi kami magpapaalam kay Mayor, paano naman kami mga palay traders?
Pakirecord nga po yun, pakitanong natin ng ating kapulisan kung totoong nagpapasama ang ating mga palay traders. Kasi tingin ko ho, kung ito'y hindi nasusunod at may kasama pa kayong pulis, eh parang napakawalang sense naman po ng ating bayan pag ganyan.
Apo.
Tanong ko lang po, sa pamimili niyo ng palay ngayon, may na-encounter na kayo na mga dayo rito na wala pang permit?
Eh sa ngayon po, dahil nga po meron naman na pong MPDC at saka meron pong kapulisan na inutos po ni Mayor, okay naman po. Wala naman po.
So, wala naman, wala.
Meron naman pong pumapasok na. May mga nakapirmit na po. Bumili na nga po doon sa kapitbahay namin doon sa Bandaro, sa may San Andres yata. Andun pa po yung malaking truck ni Bagistan. Ba po yun, rice mill po kasi yun. Na umahakot sa Talugtog, umahakot sa San Andres, sa Gisip. Andun na po, nakapirmit na po sila.
Dahil na po kasi
Mhm. But nagiging ay, hindi ako naririnig.
Ayun.
Oo, nagiging mainit na usapin yan, ano?
Ay. Oo.
Na dapat sana ay hindi naman. <laughs> Kung <laughs> maayos yung ordinansa, kung ordinansa yan at naipapatupad din ng maayos at hindi magiging issue para pigilan yung pamimili ng mga dumadayo o pumapasok sa Guimba.
Lumabas.
Parang yung mga ganyan, parang dito lang sa Guimba nangyayari at hindi rin gagawing dahilan ng association ng Guimba Guimba Traders Association yung pagpigil o yung pagbawal, di ba?
Mm.
Pagbawal dun sa mga namimili. Kasi ang epekto niyan ay nandun sa mga magsasaka eh, di ba? Ang tatamaan ng lahat ng kaguluhan na yan ay yung mga magsasaka. Siyempre, ang mga magsasaka ba, ngayon lang kami babawi, ngayon lang tumaas ang presyo ng palay.
Mm.
Tapos may mga ganyan pa kayong drama, di ba? O sa kasagsagan ng anihan, entrada kayo.
Mm.
Eh, kayo ay kumikita na nga, <laughs> di ba?
At mm.
Oo, kita ng munisipyo, kita ng traders na mga dito, yung naka-organize, at yung ahente, kumikita rin sa mga magsasaka.
Mm.
Tapos yung mga dumadayo, kumikita rin, ano?
Mm.
Tapos, ang bibiktimahin nyo, mga magsasaka.
Mm.
Di ba?
Mm.
O, ganun yun eh. Na lahat sila ay ang dahilan ng paghabol nila ay pakinabang.
Mm. Kung permit at permit lang naman talaga kasi ang issue, eh, di ba, hindi naman kailangan harangin eh.
Ginagamit niya eh.
Oh, yun nga yung sinasabi ni Cap Tunying, ay ni Consi Tunying, na parang ang nangyayari, para yung presyo, eh, mag-stick doon sa kanilang presyo dito sa, hindi naman natin sinasabi na tuso yung mga palay traders natin dito sa Guimba, no?
Nagagamit niya yung ano.
Parang ganun kasing lumalabas na, oo, kung permit lang, kasi yun din yung, in the end, yun din yung lumabas na binabanggit eh, ni Captain Suleiman eh, na wala kaming pake, magpakalugi kayo, bumili kayo ng 26 kung ang totoong presyo ay 23, basta't meron kayong permit.
Oo. Nako-question lang sila.
Kung yun lang ang habol nila talaga, siguro nagkaroon lang din sila ng ultimatum or parang, sige, harangin na natin. Total, walang sumusunod sa kanila eh, na humihingi ng permit eh.
Hindi, parang taon-taon yan.
Parang ganon. O, eh, oo, na humaharang.
Oo, taon-taon nangyayari yan.
Kahit may permit.
Na, hindi, yung nagiging issue. Nagiging issue.
Mm.
Kaya nga sabi ko, kung maayos lang yung implementation ng ordinansa, wala sanang ganyang problema.
Mm. Oh, yun naman yung sinabi ni ano, ni
Oo. Na bakit gagamitin ng Palay Traders Association yung ordinansa na ordinansa kasi yun eh.
oo.
O hindi nagbabayad ng permit yan, kaya harangin namin.
Mm. Mm.
Parang ganon, di ba?
Mm, mm.
Tapos, yung ding ahente, o yung ahente ay ganon din. Pwedeng may harangan din sa kanila.
Ahente versus ahente.
Oo. Parang ganon, oo.
Mm. O, eh, meron kasing ano eh, merong mga underlying issues na lumalabas na parang may manipulation ng prices. Tapos merong nakikinabang
Mm-mm. Na walang permit.
In the end, yung mga magsasaka, hindi nila na-experience yung mataas na presyo.
Yung naapektuhan.
Kasi parang ang lumalabas nga daw, bibili ng lokal na palay trader dito sa magsasaka, tapos yung palay trader ang magbebenta sa dayo. O di, oo nga, parang ganun. Napag-usapan yun eh, dito sa ano, yun din yung lumabas. Although wala naman daw specific or walang, anong tawag mo doon? Hindi konkreto or hindi, yung basis.
Oo, walang basis. Walang basis. Sabi-sabi.
Sabi nga nila dyan sa ano, kung merong haharap na magsasaka na nagsabi, at tatayo dito sa harapan natin na nagsasabi na hinarang, hindi binili kasi yung presyo ay mas mataas at isinasangkalan yung ordinansa.
Oo.
At yan yung sinasabi ni Consi Tunying. Ang sabi naman itong ni SBM Kent or ni Consi Kent, sabi naman niya na parang napakawalang kwenta naman ng ating sistema kung hindi na ipapatupad yung ordinansa sa kabila ng hinaharang.
True. Oo.
At kinakailangan pa pala na harangin ng mga palay traders para lang kumuha ng permit.
Oo.
O, di ba?
Kaya nga, kaya nga ang lahat ay nandun sa
Oo. It all boils down to <laughs> implementation.
<laughs> Yes, oo.
<laughs> So hindi dapat, parang ganito ba? Hindi dapat yung palay traders ang ba't lumabo si Ma'am Z?
Na ang affected ay yung ano,
Hindi dapat palay traders ang pinapatawag.
yung
Dapat pala ang isinasalang ay yung nagpapatupad.
<laughs>
<laughs> Bakit merong mga nakakalusot? Kasi oo nga naman eh.
Oo. Kasi may ano, hahabulin ng munisipyo yung permit, oh, yung mga yung bumibili, magbayad kayo ng tax nyo.
Ang daming entry eh. Kita. <laughs> Oo. Mm.
Ganon, ano.
Mm.
Matapos,
Eh, ang daming entry dito sa Guimba. Ang daming pwedeng pasukan ng mga outsiders.
kanya nga. Oh, saka hindi sasabihin na magsasaka yun na meron ba kayong permit? Oh, di ba? <laughs> Pag namili, ang ano nila, oo.
Pag narinig yung presyo na 26 at ang umiiral na presyo ay 25, 24.50.
Kung saan sila, oo, kung saan sila makakakuha ng
Abi, dito na ako. Oo. O, di ba? Oo. Ngayon, meron pang ibang issue, underlying issue, na ano daw, na nadadaya rin ng mga magsasaka <laughs> sa timbang naman. May baskula.
patunayan nila yon at nasa magsasaka na yon kung meron man.
Oo. Eh, ganun naman nga katanga yung magsasaka, di ba?
Oo.
Hindi naman ganun kamulala yung ating mga farmers para hindi makita yung average.
Oo, sabi nga nila, kung kahapon ba yon?
Di ba?
Oo.
Alam nila yon.
Kabisado nila yung timbang. At saka, At saka ano, saka tinitimbang din nila.
Mm. Mm.
Tinitimbang nila yung palay nila na isang kaban kung magkano talaga, kung ilan ang kilo, ganon.
Mm.
Maraming paraan doon eh. Yung sabi nga ni Kapula, ba hindi kami ganyan na mga magsasaka.
Mm. Mm.
Una, nagtitimbang kami sa sarili namin. May sarili kaming timbangan.
Yes, totoo yan. Oo, may mga timbangan yan or may mga truck scale.
O pangalawa, meron pang truck scale. Kahit sabay-sabay yan.
I-average mo rin kasi yun eh, 'di ba?
Oo. Oo.
Mm.
So may truck scale na magtitiyak na kung yung timbang na dala-dala noong namimili na dayo ay may daya, di ba?
Sabi lang. Mm. May discrepancy. Oo. Oo, correct.
O, kasi yun ang sinasangkalan.
Meron pa nga ano dyan. <laughs> Meron pa nga sa truck scale din eh, na meron daw nakasakay na tao habang <laughs> truck scale. Para syempre, i-divide nga naman yon.
Mm. Ay, yung magsasaka, oo, yung magsasaka ba hindi ba ano, hindi ba sumasama?
Mas maliit yung...
Sumasama sila.
Ay, oo, syempre, kailangan nakasunod yun.
Sumasama sila.
Oo.
Alangan namang titimbang yung truck kaya may sakay. O papayag sila sa ganon.
<laughs>
<laughs> Di ba?
Ay, apo. Eh, simple lang naman kung paano mag-work ang truck scale eh.
Oo. O kaya naman eh,
Titimbangin yung truck.
meron pa nga nun eh, lalagyan daw ng bato. Ano, yung truck na ano.
Ay, nako, oo. Nag-backtrack nga ako ng mga reports tungkol dyan.
So, ibig sabihin, ang problema, nandun sa, oo, ang problema ay nandun sa nagpapatupad ng ano.
Ang tagal na pala ng ordinansa na yan. Mm.
Ay, ang may suggestion na nga dyan si Kapol eh.
Mm-mm.
O, kung gusto nilang merong, yung mga kumikita sa ano, sa buhay at pawis ng mga magsasaka, no, ng mga dumadayo, no. Eh, kung gustong magbuwis, gustong patawan ng buwis, barangay yung po pwede doon. O, para walang kawala. O di, sa barangay, parang ano lang din yan, isasabay doon sa, yung sa ano, sa reaper, di ba?
Mm-mm. Oh, ano lang yan, delegate. Oo. Tulungan lang talaga yan, ano? Mm. Mm-mm.
Kung, kasi gano'n na kabilis eh. Andyan na yung reaper. Andyan na rin yung namimili. Eh, sabi nga nila, nakatayo pa nga pala, andyan na yung mga ahente eh. Oh. O, di, andun na rin yung reaper. O, di mas mabilis. Sa barangay talaga ang
Mm-mm.
pagtitiyak na nagbubuwis yung namimili ng palay. Di ba?
Mm-mm. Oh. Pero alam mo, lumabas din dun sa discussion according to
Sa kung dayo. Kanya-kanyang palusot kasi nangyayari eh.
Soliman na yung panghaharang daw na yon ay hiningi ng permiso kay, of course, <laughs> kay Municipal Mayor Joselito Galapon.
Mayor. Ay, mayor na naman. Yung ahente kay mayor din.
At kung makita daw na walang permit, bahala na raw yung MPDC at kapulisan doon.
<laughs> Oh.
So, ay, ang tanong, nasan, meron daw kasama, daw sabi naman at MPDC.
Eh, sino ba nang haharang? May pulis bang nangharang? Ah.
MPDC. MPDC dahil may dala.
Sana meron silang ano, no? Sana meron kaharap na MPDC, meron kaharap na pulis, meron kaharap na magsasaka.
Ay, bakit hindi yung ano, yung taga-tax? Oo.
Sana ganun ang manner ng ano, ng kung at yung mga dumulog doon sa, kay SBM.
Mm. Tignan mo yan matatapos yung anihan, walang naipatupad na maayos. <laughs>
Uy, magkano ang presyo ng palay ngayon?
Oo.
Mataas na ulit, ah.
Oo. Kaya hindi naman papayag din yung mga magsasaka dyan na alam nilang mababa, eh doon sila magbebenta.
Oo, ah.
Mhm.
Siyempre, doon sila, maghahanap sila ng kung saan si tatay nga eh. <laughs> Si tatay nga eh, walang bayaw, ay walang, ano, biyanan, manugang-manugang. <laughs> Kasi di ba namimili rin ng palay si JL para magbigas.
Si JL. Oo. Oo.
Oo, eh mas mababa.
Ngayon, mas mababa. Ay, hanap.
Walang kamakamag-anak <laughs> sa iba na binigay kasi mas mataas. Ay, ganun talaga.
Oo.
Siyempre, kung saan.
Tiniyak ba niya yung timbang?
Of course, alam mo, eh, yung pa.
Ay, siya pa, may timbang ang sarili.
Oo, eh, alam mo naman ang teacher nun, kahit wala na si nanay.
Ano ba yun? Ano? Yun.
<laughs> Yun kasi talaga ang ano dun eh. <laughs> Ay, ganun talaga.
Oo. Hindi na pinatuyo, diniretso benta.
Oo, diretso benta.
Oo. So, hindi pa, ala na rin siyang binhi.
Hindi na siya nagbinhi kasi mas mura ang binhi.
Mas mura yung binhi kaysa <laughs>
<laughs> Nasasamantala din siya sa pagbibinhi eh. Kahit na magaling siyang eh, oo.
1-2. Bibilad mo ng kung ilang beses. Ano, 1-2 isang kabang binhi.
Tapos, i-ano mo.
Eh ngayon, sa presyo ngayon na 25, kung 55 kilos, more than 1,000 nga naman.
Oo, oo.
O eh, babayad ka pa ng tao, ganyan-ganyan. O, naging practical.
Ibo-blower pa yan, oo.
Oo.
Syempre, wala nga lang siyang ibibigay dun sa mga ano niya, yung mga patron niya <laughs> ng binhi.
Sa binhi. Ay baka naman ano, baka naman tataas na binhi.
<laughs> Nako, malabo.
Malabo, ano.
<laughs> Malabo.
Okay.
Oo.
O siya, sige.
Siya.
Sana ayusin nila yan bago matapos ang ano.
Kaya nga, So every year may ganito. Next year nga, i-document nga natin.
May <laughs>
<laughs> Taon-taon. Taon-taon, last year ganito din.
Oo.
<laughs> Isang tao lang naman ang humaharap.
Oo. Nagrereklamo yung magsasaka dahil may mababa daw ang dalang presyo ng ano.
Mm. Ah,
Tapos ito namang mga traders, syempre may punto rin sila. Yung Guimba Traders, ba nagbabayad kami ng permit?
mm.
O eh bakit
Yes, so may ano naman eh, may mga punto-punto naman sila eh.
at merong nakakapamili rito na hindi kumukuha ng permit, di ba?
Oo. May zoning, may bilaran, may ganito.
Yun naman ang habol nila ron eh.
Mm, mm.
Oh. Kasi yung magsasaka, mamimili naman yan talaga kung saan sila magbebenta.
Mm.
Kaya ganun ang ginagawa ng Guimba Traders.
Mm.
O dapat talaga lahat mag, ano.
Ang kailangan din actually sa tingin
Eh baka mamaya, teka, may ganito akong narinig eh. May pasuksok.
<laughs> yun nga, iba nga ang nakikita.
Oo.
<laughs> May <laughs> kaching!
O may, May lagay, may pasuksok. Ah, ba? Kanino may pasuksok?
Oo, kanino?
'Di ba? Kaya nakakapamili.
Alam mo, dapat yan talaga may malalim na investigasyon at magharap-harap.
Maimbestigahan 'yon.
Oo.
Oo.
Tayo ba ang mag-iimbestiga?
Hindi, eh, sila kasi bakit tulong-tulong, tulong-tulong.
Oo. Kaya nga eh, bakit kailangan pang magkaroon ng expose? Kasi dapat talaga kung magkakaroon ng
Kasi sabi ko din sa isang nakausap ko, kaya mo bang mapatunayan yan na may pasuksok na 15 mil o kaya malayang nakakapamili? <laughs>
Nako, hindi na pupunta sa permit yun.
Ay, nako.
<laughs>
Oo, hindi pupunta sa permit. Ay, ewan lang.
Eh, may, excuse me.
Kasi mahirap namang patunayan yon.
Oo. Eh, papaano?
Kasi ako tinatanong ko rin yun eh.
Eh, kung ang laban eh malakihan, eh, hindi lang pala trader at isang malaking rice mill pa. 'Di ba?
Mm.
Siyempre may andyan talaga yung manipulation.
Oo, basta, ay basta.
Oo. Ay, basta.
Ang magsasaka dapat ang sila ang makinabang at hindi yung mga nakapaligid sa kanya, no?
Mm. Oo. Diyan mo talaga malalaman yung malasakit.
Na ginagawang gatasan
Yung malasakit ng mga ating mga opisyal sa mga magsasaka.
ang palay. Mm.
Radyo Natin.